Sa baybaying ito ng Dapitan City, Zamboanga del Norte, partikular sa may Barangay Tag – ulo, ang pinakadulo ng 184 circuit kilometer submarine transmission line ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na nagmumula pa sa probinsya ng Cebu. Sa Santander, Cebu nagmumula ang nasabing submarine cable na pagmamay-ari ng NGCP. Dahil sa napakalaking proyektong ito, magkakaroon na umano ng sinasabing interconnection of power lines mula Luzon, Visayas at Mindanao. Matagal nang interconnected ang Luzon at Visayas, habang ang Mindanao naman ay kakaumpisa lang nito noong 2018. Ang transmission line ay siyang dinadaluyan ng kuryente na galing sa mga planta ng generation company papunta sa mga end users. Ang transmission line na nooy pagmamay-ari ng National Power Corporation o NAPOCOR ay naisapribado na noong naisabatas ang RA 9136 na pinamagatang Electric Power Industry Reform Act of 2001 o mas kilala sa pangalang EPIRA na naglalayong i-restructure ang electric power industry sa pamamagitan ng pagsasapribado ng generation, transmission, distribution at supply sa sektor ng enerhiya sa bansa. Marami ang nagulat noong ipinasa ito bilang isang ganap na batas, bagamat ito'y isang batas na, nararapat na ito ay maisakatuparan ng ating mga ahensya. Ang dating pagmamay-ari o asset ng transmission company ay pinagmamay-arian na ngayon ng NGCP. Ang NGCP ay pagmamay-ari ng isang kilalang business tycoon na si Henry Sy. Ngunit masusolusyonan ba nito ang mataas na singil ng kuryente? Ito ang nagiging tanong ng mga ordinaryong Pilipino, lalong-lalo na sa Mindanao. Ang pagdugtong ng kuryente sa pamamagitan ng submarine cable ng NGCP mula Visayas hanggang Mindanao ay naglalayong masusolusyonan ang power shortages ng tatlong malalaking isla sa bansa o ang tinatawag nilang energy resource sharing. Ayon sa mga dalubhasa, hindi masusolusyonan nito ang mataas na singil ng kuryente, kundi ang tinatansyang power shortages lamang sa darating na panahon at ang mga brownouts. Ayon sa ibang eksperto, hindi naman umano problema ang supply ng kuryente ng Mindanao, lalong-lalo na kung ipapaayos lamang ang mga nasisirang generation plants sa Maria Cristina ng Iligan na ngayon ay patuloy na pinabayaan lang. Maraming agam-agam Na ang makinabang lamang ng interconnection na ito ay ang Visayas at Luzon. Gayong wala namang power shortage sa Mindanao at ang may shortage ay ang Visayas at Luzon lamang. Malamang anila ang kuryente na nagmumula sa Mindanao ay siyang isusupply sa alinmang isla na may kakulangan sa kuryente. Paano kung ang Mindanao ang may kakulangan ng kuryente? Masusuplayan naman kaya ng Visayas o Luzon kung sa panahon ngayon nga palagi silang nakaranas ng power shortage? Kaya marami ang nag-aabang sa mga susunod na kabanata, lalo pat lumabas na ang proyektong ito, ang sagot sa mataas na singil ng kuryente. Panawagan ng mga ordinaryong mamamayan, ibaba ang singil ng kuryente. Ang transmission line na ito ng NGCP ay may dalang 350 kilovolt, mataas kaysa sa nakasanayan nating 69 kilovolt lamang. Kaya tinatawag itong 350 kV line. At ito ay dumadaan sa mga bundok at talampas na ito ng Dapitan patungong Davao at Zamboanga. Sa madaling salita, ito ay iikot sa buong isla ng Mindanao. Ang proyektong ito ay inaasahang matatapos ngayong 2024 at maging fully operational na sa mga taong ito. Nasa 70% complete na ang nasabing Mindanao Visayas Interconnection Project na nagkakahalaga ng 55 hanggang 60 bilyong piso.